Hi guys! Shout out sa saferide! saferide team members and saferide family. Shout out! saferide Car Rental, shout out na din sa'yo. Naghahanap ba kayo ng marerentahang sasakyan? Pumunta lang kayo sa saferide at bibigyan namin kayo ng magandang serbisyo na pasok sa budget nyo. Alright? For today's video guys, kasama ko si Sir Brian. Tinuturuan niya ako manghuli at mangdakot ng swaki. Itinuturo niya rin sa akin kung ano ang pinagkaiba ng swaki saka ng tuyom. Alright? Tinuro na rin sa akin ni Sir Brian kung paano manguhuli ng isdang bato. Alright? Bago ko makalimutan, maraming maraming salamat po pala sa aming mga boss, kila Sir Alfred, Sir Tyron. Alright? At salamat na din kay Ma'am Sheena. Salamat po mga boss sa inyong libreng outing. Talaga namang nag-enjoy ang buong saferide family. Isa din sa mga pinupuntahan dito guys ay yung tinatawag na Sardines Run. Noong una eh akala ko mga sardinas na tumatakbong nakalata. Alright? <laughs> Hindi, joke lang yon. Wow, naka three sixty camera. Hindi sa akin yan.